"Hi." Sabi niya, "Who are you?" <chuckles> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Cathy, I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okey." Sabi niya, tas sabi niya sa'kin, "Do you want?" Sabi ko, "What?"
Do you want?
Oo, sabi ko, "Do you want?" Tas sabi ko, "What?" Sabi ko, "What's that?" Sabi niya, tas pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that." Tas sabi niya yeah, mhm.
Okey, hold on to that. Sabi niya, "Do you want?" So, ikaw ba pumasok sa isip mo una muna yung tinanong niya, "Who are you?"
Mhm.
Ano ba yung manner of speaking ni Liza?
Mm.
Mataray? Ano ang manner of speaking niya, mabait? Ano ang ano mo?
Yung una mabait. Siyempre 'di ba parang, "Hi," yung ganyan, jolly, yung gano'n, naka-smile, tapos parang yun na nga, "Do you want?"
Okey. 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 Okey.
Gano'n. Tas sabi ko pagtingin ko, kasi alam ko naman na yung ex ko ginagawa niya yun, 'di ba? So, nakita ko yun.
Okey.
Tapos pagtingin ko sabi ko, "Ay sorry, sorry, I don't do that." Tapos yun.
So, may bitbit na siya na polvoron?
Meron siya, oo.
Ano saan natatandaan mo pa kung anong stash box niya, puti, pula, plastic or what?
Hindi ko ano, pero hindi siya plastic.
Okey.
Hindi siya plastic.
Na nasa isang lalagyan.
Nasa isang lalagyan siya. If I'm not para bang parang hindi ko alam kung stainless ba yun or ano, parang pero hindi siya plastic.
<chuckles> Baka pero hindi gold, ah, hindi gold.
<chuckles>
So anyway, so nung sinabi mo, "No, I don't do that."
Ay hindi, parang hindi naman, yeah.
Ano ang sabi niya sa'yo?
Sabi niya, "Oh, why are you here?
Ni Liza?
Why are you here?
Hmm.
You're not supposed to be here." Sabi ko, "Okey."
Yung sabi niya.
Sabi ko, natakot ako siyempre 'di ba? Alam mo yun, parang na hindi naman takot, parang na-shock ako.
Intimidating, parang na-intimidate ka.
Oo, kasi parang switch of ano, eh, parang alam mo yung switch ng ugali biglang oo, parang sandali lang, parang wala, hindi ko naman alam kung anong nangyayari dito, 'di ba?
Hmm. Nag-restroom ka lang yeah.
Parang I don't know you guys, parang okey fine, na-invite and everything, pero parang I don't know, I don't sign up for that or hindi ko alam kung ano yung usapan, 'di ba?
Yes.
So, yun yun. So, parang after nun, never na.
Sinabi niya, "Why are you here?"
Yeah.
So after that, anong ginawa mo, bumalik ka, saan ka pumunta, papunta kay Tony Boy, nagkaroon pa kayo ng conversation ni Liza?
Oo. No, kasi,
Hmm.
tas yung narinig niyo, sakto nun si Tony Boy is coming. Parang, "Oh, hi." Sabi niya, "Ay, Liza, Liza, that's my ano, parang that's Cathy, that's my girlfriend."
Girlfriend.
Tapos sinabi niya pa wife, nag-wife pa nga siya nun.
Sabi. Nag-wife pa siya, oo.
Sabi ko, "Hindi ako wife." Sabi kong gano'n. So, siyempre 'di ba parang hindi ako assuming at saka 'di naman oo naman.
<laughs> Hindi ka wife. Ayaw mo naman siyempre mag-feel baka may mga alta diyan, ah, teka lang, ah, hold kita. Baka may mga alta diyan na magtataas ng kilay, ah.
Exactly.
<chuckles> Anyway.
Yeah, hindi naman talaga ako wife, 'di ba? But he is separated for 16 years before naging kami, okey.
Okey, oo.